Ito ang mga sinapit ng dalawang environmental activists nang nawala sila.
Ang totoo po eh, dinukot kami ng mga militar, sakay ng van. Napilitan din kami na sumurrender dahil pinagbantaan yung buhay namin. Yun po ang totoo.
Para sa buong kwento, mag-follow sa page, mga ka-trendy. Matapos nilang ideklara na sila ay dinukot ng militar sa isang press conference na pinangunahan pa ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict, ntfelcac, magkasama-sama na ngayon sina Jonila Castro at Jhed Tamano sa kanilang mga pamilya at kaibigan noong Martes 19 ng Setyembre. Sina Castro, 21 years old, at Tamano, 22 years old, ay naglalatag ng mga relief operations at kamakailan ay aktibo sa pagtutol sa mga proyektong panlalawigan at pagsasagawa ng mga proyektong pangkalakipan sa baybayin noong sila ay alegadong dinukot noong 2 ng Setyembre sa Orion, Bataan. Pagkatapos ng press conference ay nagkaroon sila ng isang pribadong pulong kasama ang mga opisyal ng CHR at mga abogado mula sa Free Legal Assistance Group, FLAG. Pagkatapos nito, inilipat ng CHR ang kustodiya ng dalawang babae sa Karapatan, kanilang pamilya, at mga abogado mula sa FLAG. Sinabi ni Montalban na ayon sa dalawang babae, hindi sila pinahamak ng mga abductor sa pisikal ngunit sa halip ay gumamit ng mental torture. Simula nang i-report ang kanilang pagdukot sa Orion, Bataan, lumikha ng isang independent fact-finding team ang mga environmental at human rights groups upang imbestigahan ang mga detalye ng kanilang pagkawala. Samantala, sinabi ng gobyerno at ng militar na hindi dinukot ang dalawang aktibista kundi nagsusumikap silang umalis sa komunistang kilusan. Sinabi ni Tamano na dapat lamang na mailantad ang iba pang mga aktibista na nawawala. Ito naman ang pahayag ni Castro.
Ang panawagan din namin ay ilitaw din ang iba pang mga enforced disappearances.
Mali ba ang maging aktibista? Para sa buong kwento, mag-follow sa page, mga ka-trendy.